Ito guys, medyo malaki-laki rin guys, oh. Parang bahay na. Hindi natin makunan ng malayo kasi dikit-dikit eh. So maganda siya, salamin na siya guys, oh. Tapos merong terrace, kwarto. Merong malaki dito. Parang semi-bahay na to. <laughs> Bahay kubo pa rin to. Pero hindi yung parang purok malaki. Ayan guys, hindi lang tayo pwedeng pumasok, baka madumihan. So I think this is uh, lutuan, kitchen. May sink niya data. Ayan guys, oh. May sink siya. So ito, ito yung parang munting sala nasa labas. At kwarto yan guys. So it's nice. Sa mga may budget dyan guys, pwede na kayo magpagawa sa inyong area or pwede kayong magpahatid. Uh, order kayo dito. What are you waiting for? Para magka-income naman ang nagbibenta. So ito guys, another place na naman ito. Pero magkatabi-tabi lang sila. Siguro pare-pareho lang kanilang mga prices. Iba-iba lang may-ari. Iba rin ito guys. Oh. Magandang araw guys. Nasa Barangay Gredo tayo ng Panabo City sa araw na ito. Uh, puntahan natin yung mga nagbibenta ng mga bahay kubo, yung mga maliliit na kubo guys dito sa Panabo. Marami to sila. Tingnan natin gaano kasolido, gaano ang kaganda at saka yung presyo rin. So, tara guys at samahan nyo ako. Ito yung mga kawayan guys na ginagawa nilang bahay kubo. Sabi ng na-interview ko kanina ay season daw to na kawayan, kaya hindi madaling masira ang kanilang bahay kubo at saka matitibay to guys. Hindi yung mga hindi ito yung mga batang kawayan. So pinapadry nila ito at ito na mga resulta nila.
Pila po na nga ni? quinse ay treinta.
Kuha na sir, twenty-five.
Ah, twenty-five.
Isa twenty.
Check kalain na nila.
Ang size niya sir.
Okay, nakita mo kung ingani ko, akong amigo ba, di palit. Diri man to, gi Tagum.
Kuha na siya.
five by seven, thirty. five by five, twenty-five. Wala pa ilabot delivery. Kalibo. Ito guys, yung tag twenty-five, iyon ata tag thirty. So, iba-ibang mga may-ari nito. Meron din dito, malaki-laki rin ito guys. So, nilagyan nila ng net sa taas para hindi madaling masira yung atip. Anong tawag yan? Anahaw ba yan? At saka may cute guys, oh. Ang cute nito. Pagkaano kaya to, no? Walang, walang tao eh. Mga finished products to. Maganda, makintab at saka matibay. Iba rin ang may-ari nito guys. Ang laki ng paggawaan hanggang doon, no? Maraming ginagawang bahay kubo. So maganda na ang kisame guys. Noon, wala yung mga kisame. Purely ganun lang. Pero ngayon, nag-innovate na siya. May mga kisame na siya. Merong malaki dito. Parang semi-bahay na to. <laughs> Bahay kubo pa rin to. Pero hindi yung parang purok malaki. Ayan guys, hindi lang tayo pwedeng pumasok, baka madumihan. So I think this is uh, lutuan kitchen. May sink niya data. Ayan guys, oh. May sink siya. So ito, ito yung parang munting sala nasa labas. At kwarto yan guys. So it's nice. Ayan, ayan yung bintana sa kwarto.
Ito guys, oh, parang kwarto. Okay na eh. Diyan yung cabinet. Tingnan mo naman ang paneling. Ito kaya mga baka hundred thousand na to. So may may kama siya doon guys. Lababo. Uh, naga-ano na siya no? Naga naga-innovate na gyud siya no? Sa una purely murag mura lang purok ba. Kita ko sa Manila ay sa Luzon. Dako uh, dako siya murag dako pa dako ani ba pero dito na gibuhat sa ilahang kuan.
Sa area ka.
Area kay dako naman lisod naman ikargahon.
So na ikuha sa
Okay, so fourteen by eight. fourteen pa ganon, eight, eight pa ganon. Ayan guys, very busy sila. Ito guys, another place na naman ito. Pero magkatabi-tabi lang sila. Siguro pare-pareho lang kanilang mga prices. Iba-iba lang may-ari. Iba rin ito guys, oh. Ito guys, medyo malaki-laki rin guys, oh. Parang bahay na. Hindi natin makuha ng malayo kasi dikit-dikit eh. So maganda siya, salamin na siya guys, oh. Tapos merong terrace, kwarto. Parang maliit na talaga ito na bahay. Bahay kubo na talaga to guys, hindi yung parang purok or pahingahan. Hindi natin makuha ang angle talaga kasi dikit-dikit at saka pag lumayo na ako, wala na. Ba, na mabunggo na rin ako sa likuran. Sa mga may budget dyan guys, pwede na kayo magpagawa sa inyong area or pwede kayong magpahatid. Uh, order kayo dito. What are you waiting for? Para magka-income naman ang nagbebenta. So, bili na, bili na kayo. Ayan.
So, I have to go now guys. Kita-kita tayo dito sa pagbili ng bahay kubo. So, remember always that God loves you. I have to go now. Bye-bye.